Yan ay sir. Sir, mag-hi ka naman dito. Yan. Yan mga kalablab, bumili lang naman si sir sa amin ng iPhone 13 Pro Max 128 GB factory unlock. Mura lang yan dito sa store namin si iPhone 13 Pro Max. Nakuha lang naman yan sa halagang 36,000, naka 128 GB and then naka factory unlock na yan mga kalablab. Pwede kang mag-swap dito, pwede kang tumawag or mag-text sa 09957364 300. At syempre kalablab ko, kung ikaw isa ka sa nanonood at hindi ka pa nakapag-subscribe ng aking channel, huwag mo nang ipagkait ang isang subscribe mo. Ibigay mo na yan sa akin para mas masaya. Pwede kang mag-comment dyan sa comment section kung anong mga phone ang hinahanap mo at kung gusto mong magpa-price update. Marami kaming mga unit dito. Meron tayong Android, meron tayong iPhone, meron tayong tablet, and then mga laptop. Meron kami dito yan mga kalablab ko. Meron ding iPad. Yan mga kalablab, marami tayong mga brand new and second hand. Maraming salamat sa lahat ng subscriber at viewers ko at lalong-lalo ka na na nanonood ngayon ng video na to. Maraming salamat kalablab sa walang sawang pagsuporta ng aking channel sa 8,500 subscriber. Yan, malapit na tayong mag 9,000 mga kalablab. Yan lang, maraming salamat sa panonood. Sir, maraming salamat sir. Ayan sir.